Meron din dito. Kabila. Kabila. Ganda, diba? Ano? Ang simple lang. Light color. Yes. Dito tayo ngayon. Bibili ako ng dress ni Ate Nikki tsaka ni dress ni Ate Nikki tsaka polo ni 30 Ball. Wait lang. Lalagay ko lang tong bag ko dito sa ay, yung payong. Pala yung nandito sa unahan. Nakita nyo. Dito ako bumili dati ng ano ni 30 eh. Oh. Guys, ito yung uso ngayon. Ay, hindi pala. Ito pala yan. Magkano po?
Yan ma'am, 35 lang po.
30 ba bang isa?
35.
Okay. Tayo na damit. Meron ako ditong binibilihan ng damit ni 30 eh. Pero yung sa unahan to. Ang dami. Sa tapat to ng ano. Tapat ng McDo. Ayan, may mga dress pambahay. Maganda. Meron din dito mga kortina. Pero meron din punta. Magkano ba sa ganito, ate?
180, 150 wholesale.
Okay. Ang gaganda ng kortina. Yung mga plain lang. Meron din mga sa pambahay. Ay, ang gusto ko po yung ganito. Magkano kaya yung ganitong kortina? Ito, dalawa 150 na. Ano mga polo? Pero mga pang ano naman to?
Kita ko. Mga dress. Pero yung bibilhin ko yung dress na matagal magagamit ni ate. Meron ako yung gagamitin nila sa ano, recognition. Meron pa doon sa pinakadulo. Tayo sa kabila. Lipat tayo dito.
Pa kayo.
Yung ganda nito. Magkano po sa ganito, ate? Easy. Mga uso ngayon. Corduroy. Pang formal. Ito tige 100. Pero may mga damage na siya. Doon tayo sa kabila. Hanap ako ng dress na gagamitin ni Ate Nikki.
Hindi naman pwede. Dapat mga pitos. Hindi pwede ganito?
Tapos, hanap tayo ng dress. Yung maganda. Ito, 100 lang. Sa mga mahilig mag-stripe. Ito yung nauso ngayon sa TikTok. Ito na siya. Ito. Hindi ko alam kung magkano. Ano ba ito? Shirts. Ha? Magkano? Ito kaya ko.
200. Ah, hindi. 50 pesos lang, oh.
Ano kaya mo?
Ganda, di ba? Ang bahay ba? Presko. Cute lang. Pwede rin pantulog. Parang bed. September.
Kung kailan tatama ako eh.
Okay. Mas nauna pa ako pero hanap ko na ako ng dress. Gagamitin ni ate. Ni Ate Nikki. Ano ba? Magkano sa ganito, ate? Ay. Meron pang mas ano, mura. Mas maganda. Ito. Maganda. Kaya lang, ito naman is terno naman siya. Pero meron din na medyo ba. Kaya lang. Pero hanap ko na ako ng dress talaga. Yung unang-una. Ang init, grabe. Diba, ang dami lahat bukas. Pag Biyernes. Meron din mga sando, pambahay, panlalaki. Ayan. Meron din kaliwaan. Meron mga kulduroy. Ang gusto ko ng ganito.
Kano kaya yung ganito? Ang ganda. Ayan ah. Ang ganda. Oh, ang dami rin. Dati daanan to, pero ngayon, tinan mo, meron ng mga nakatinda mga sando. Yung mga sando, oh. Kaya lang mainit yung tela nito. Mahilig kasi ako sa ano, sa sando. Meron din mga sarado. Ayan, oh, kung nakikita nyo. Pero mas marami rin, mas marami yung bukas. Ayan, 180. Ano lang to, oh. Dalawa 180. Ay, ang ganda. Pili lang ako. Dito mga dress, eto. Kaya lang mga bulaklakin siya. May mga flowers. Ayan, pwede ito pang ano. Ito, ang ganda rin to. Pang graduate. Kaya gagamitin sa recognition. Pero, ano lang siya. Ganito. Sign. Pero ito kay Ate Nikki. Ganito. Ate, magkano po sa ganito?
Ano po?
Magkano po sa ganito?
550.
5.
Ma'am.
550. Meron din dito. Mga ganito. Mga light color lang.
Ha?
Ayan, ito oh, light color. White. Ganito. Meron mga ganito. Parang ang ganda ng ganito. White lang. Ayan. Ganito. Pero masyadong makulay. Sa ganito ate, magkano po? 450. Anong size po ito? Ah, 3 size. Kaya ang ganda.
Ito white. Ay ano, parang gatas. Ito ang ganda. Meron din iba-ibang kulay. Ganda. Iikot muna tayo para pili tayo ng pang summer. So, iikot muna tayo. Dito muna tayo sa oh, meron dito. Maganda. Ito gusto ko ito.
Sabi
Mga ganito.
500. Bilis kayo ngayon, mo.
Ganda. Pero, pang ano, tama-tama to sa pang nag-graduate. Pang graduate.
Eh, pwede na.
Meron din dito sa likod. Amazing. So, iikot muna tayo para makahanap tayo ng mas. Meron din dito. Oh.
Kabila.
Ganito. Ganda, diba? Ano? Mga simple lang. Light color.
Doon lang sa kanto na dito.
Ang dami.
Yan.
Ang gaganda. Light color lang. Ayun tayo sa kabila.
Para kung
Parang mas presko yung tela. Ang ganda rin. Light color. Kuya, magkano pa sa ganito? 650. Ito, 650. Dito sa Ladies Market. So, tinanungan ko kanina. Ang ganda ng kulay niya. Ang daming pagpipilian. Ayan, meron din dito. Pang jacket. Pakita ko sa inyo. Bibidyohan ko. Ayan. Ang gaganda, di ba? Pero light color lang. Ang ganda ng mga ano, dress. Diba?
wala ata eh.
Ayan. Ang gaganda, di ba? Pero light color lang.
Ang ganda ng mga ano, dress. Diba?
Wala ata eh.
Wala pa ako nabibili kasi naghahanap pa ako ng mas mura-mura. Kasi yung dun sa pinakaunahan, mahal siya, pricey siya. Nasa 650 mahigit. Dito siguro sa may, ano, mas mura dito. Pero yung dun sa pinakailalim, mas mura dun. Kuya, magkano sa ganito? 150. Overruns to? Okay. Anong size to, kuya?
Size large.
Ano po? Punta tayo dyan sa kabila.
Dito natin.
Tayo sa kabila. Diyan ako madalas bumibili. Kasi sa dulo na yan. Hanggang doon yan. Hanggang dito. Go, tatawid tayo. Ayan. Kabila. Diba? Tawid tayo. Yee! Tayo sa kabila. Dito ako bumibili ng ano. Ito na yung pinakadulo. Dito ako mag-uuna hanggang doon sa pinakadulo yan. Ayan. Kung nakikita nyo, nandito ako sa likod. Sa likod, ang likod nito ay bagpi na. Tapos, hanggang yan doon. Hanggang doon sa pinakadulo yan. Ang haba niyan. Ayan, let's go. Samahan nyo ako. Pupunta tayo. Ayan. Kita nyo, ang dami, di ba? Yung ibang mga sarado pa. Pero, marami ding bukas. So, pipili tayo ng, hanap tayo ng dress na gagamitin ni Ate Nikki. Kaya kung nakikita nyo, kaliwat kanan, meron. Hanap tayo ng dress ni Ate Nikki. Mga light color lang.
Ito light color lang. Ate, magkano sa ganito? 180. Mga ganito. Ayan, iikot muna tayo tapos babalikan natin. Mamaya, pipili tayo ng ano, dress. Kasi maraming pagpipilian dito. Meron din mga pantulog. Mas marami yung mga pang babae kaysa yung mga panlalaki. Pero marami rin, ano, marami din mga pang lalaki. Ito, may short, corduroy. Mga panlalaki. Meron na, marami na rin mga panlalaki. Meron mga duster din sa mga nay, mga sando. Ah, meron mga short, mga panlalaki. 100 lang to. Mura lang. Ah, meron ng ganito. Gusto ko yung ganito. Ano lang. Simple lang. Magkano po sa ganito, ate?
150.
150 sa mga ganito. Meron din naman tirnuhan. Mga ganito. Daming pagpipilian. Ito yung uso ngayon sa TikTok. So, iikot muna tayo. Ito meron ganito. Ternuhan na rin siya. Ayan. Ang dami. Ayun, may dress ako nakita. Tatanungin natin yung magkano ng dress. Meron mga pambata. Mga pan-swimming. Meron pan-swimming. Dahil nga summer ngayon. Ay, hindi pala siya dress. Ano pala siya? Ay, mga sarado. Ayan, 35 pesos lang. Diba? Mura. Meron mga leggings, mga pangsumba, ayan. Ang ganda, diba? Maraming mga sarado din. Ulit-ulit ako. Marami din naman bukas. Ayan, tig 100 lang, oh. 75 pesos.
Mga pambata. Wala pa akong nabibili. Ito, mga polo.
Kaya,
Polo pa to ng pambata. Ay, may polo. Hindi ko alam kung magkano yung mga polo ng ganyan. Tatanungin natin kung magkano. Wala kasi nakabantay. Ayun o, polo. Para kay 30. Tanungin natin magkano. Alam, ate, magkano po yung mga polo na gano'n?
220.
220.
Ano nga pa si ito ba?
220.
DGT, madam, basta pabili.
Ah, 160.
Ah, dito? Basta pa
Anong size po ito, ate?
May XS po yung nakahanger. Small, small, medium, large, XL.
Ang ano ni 30.
Okay,
Yung ganito. Green. Pero iikot pa tayo. Tingnan natin. So, anong hanap muna tayo. Meron na ako nakita dito. Di pa tayo nakakarating doon hanggang dulo. Magbibideo ako hanggang doon dulo para makita nyo kung gaano ka haba to. Ayan, meron mga ganito, mga polo, pang formal. May mga jogging pants.
Jogger!
May mga ganito, may mga cartoon character. Ayan, tigi 100 na lang yan. Mga palda, pang skirt, mga pang sexy. Di pa ako nakakahanap ng aking bebelhen. Mga light color lang daw eh. Ay, ay. Ito meron akong nakita. Hindi lang alam kung magkano to. Siyempre, pipili din tayo ng magandang klase. Anong pagpipilian? Light color lang dapat yung... Ate, magkano po sa ganito? 230. Ito 230. Maganda rin, mura na.
Maganda rin ito. Yan. Light color. Ito, oh, ito, mga light color. Babalik ako mamaya. Titingnan natin, baka may mahanap pa tayo. Meron na ako nakita na dress. Light color lang siya na pwede na magamit ni Ate Nina.
Pili lang, madam. Terno pants, terno.
Natin. Wala. So, malapit na ako dito sa may pinakadulo. Iikot lang ako para makita nyo.
Yes, ma'am.
Dapat pang formal. Grabe yung pawis. Ayan. Nakikita nyo, pawis na pawis na ako pero wala pa akong nabibili. Kasi nga, inaano ko nga kung saan ako makakabili ng mga dress na pang recognition ni ate na gagamitin. Nandito na ako sa dulo pero wala pa rin. Wala pa rin ako nahanap. Parang mas bet ko nga yung ganito lang. Papakita ko sa'yo. Kaya lang, ano naman siya? Parang gano'n. Magkano ba sa ganyan?
Sizes po. Small hanggang XL.
Kaya,
Ito, ma'am.